Si Casey naka-blindfold, walang naghahawak sa kanya.
Di ba? Galing, ano?
Lakad.
Pero, malayo ko sa
Ano next? Dana! Likod ng gym. Maganda na kayo, ha? Lapit na. Uy, huwag kayo pumunta dyan!
Wala kang konti.
Hoy, nakapila!
Oy, blindfold.
Ay, sige, mag-blindfold ka kasi ikaw mamimili ng iinumin nyo. Kawawa naman to si Alice. O, bumunot si
<laughs>
Ay, huwag mo ubusin.
Alice.
Huwag ka.
Ako, ay!
Saan bubunutin niya?
Wala na. Hoy! Wala na. Hoy!
Matatagpuan dito ang pinakamalaking taniman ng sa buong Pilipinas. Oh my God, ang galing ko! Magbigay ng ay dalawang tourist spot sa Misamis Occidental.
Number four!
Ako mamimigay!
Oh my God.
Puta ina! Huwag mo takutin. Pwede ano,
Ano?
Check yan.
Long, Lanzones.
Joel!
Ba't ako? Amoy damo.
Hoy, lahat kayo iinom, lahat kayo iinom. Hoy, number five.
Tama, tama.
Number five dito.
Ang baho talaga, grabe.
Eh! Ang palay.
Wala, bawal iluwa! Bawal iluwa!
Hoy, sino number five?
Casey! Hoy, Casey!
Ano ba yan, te? Ang palaya?
Jeff, grabe, ang baho yan, yeah!
Uy, ang game sa akin inom!
Ano yan?
Sarap eh.
Ano yan? Ano yon?
Malunggay? Hoy, ba't ako nainom nito? Inumin niyo!
Kulay green.
Okra na ba yan?
Uy, nagsuka! Nag... <laughs> Di kinaya, di kinaya.
Amoy ano? Amoy talahib yung ano?
Inumin niyo! Inumin mo!
Yung ligaw na damo, tapos ano sinek, nilender, tang ina ang baho.
Ano yan ang palaya?
Ako, inamoy ko lang.
Hoy, Casey! Ruel, inumin niyo na para matapos na kayo sa
Kailangan ubos yan.
Ay, ang dami.
Moy, puno rin yun sa...
Pero okay lang.
Hindi ko kaya.
Patikim nga.
Baby, wala lasa. Asukal naman ng ina. Wala na asukal. Baby, wala pa.
Oh, tinulungan na kayo ng ano nyo. Masarapan pa.
Ay, wala ko masuka.
Okay, sir.
Ay, wala tatapon ha, madaya.
Picturean?
Hoy, sino yung isang hindi bumili? Dalian nyo, dalian nyo!
Uy, ano yun?
Oh. Casey, kaya mo yan.
Hoy, itong one.
Go, Erica.
Palaya.
Sino ba pumili sa inyo?
Ano yan?
Okay, love you.
Huwag mo na amuyin.
Dalian nyo kasi sasagot pa kayo ng tanong.
Uy, dapat
Major breakdown na. No.
Sige, okay na.
Okay na yan. Go.
Naawa naman ako. Sige na,
Kaya na tayo.
Ano yan?
Kailangan ng lahat ng
Kahit hindi nyo maubos, basta lahat uminom. Sabihan nyo na kayo, kalahatiin nyo yan. Sino mo sinigay dito?
Oh my God, ano yung ba't nag...
Chrissy, nasa na yung tanong nandun?
Oh my God.
Kay ano? Tanungin nyo kami. Tanungin nyo.
Go, Rowena! Go, Rowena!
Kay...
Go!
Woo! Monique ang tanong! Bilis!
Hoy, kalahati daw!
Hoy! Naggrabe na!
Hindi! Hindi! Lahat ng mas na makainom lang eh.
Oo, niluwa pa! Ay, pa!
Kailangan lahat, kailangan lahat makainom.
Tama?
Ano, Mari?
Cebu?
Ano region to?
California.
Ito, ano, ano, dalawang city sa region?
Kaya sa inyo, meron din na pati eh.
Cebu?
Tapos, ano pa?
Meron ka sa'yo.
Ilan ba region Lima.
Balay-balay.
Ano ba region?
Ay. Ano yung reason? Balay-balay.
Sino ano ito?
Balay-balay. Hindi ko alam yun. Bakit? Ay, kasi ano yung...
Bird. Go, Khalid! Go!
Ano ba yun?
Bird.
Go, go, go!
Maya.
Eagle.
Go, go, go!
Ano region te? Ano region te?
Zamboanga Peninsula.
Lugar yan, lugar yan, ano?
Ay.
Pinatatakbuhan niya ng mga migratory birds.
Oy,
Wait lang.
Pulang-pula na oh.
nakainom na kayo?
Oo, oh, tapos na.
Laklak na sila. Ikaw, mami, siya host.
Hoy, mga friends! Ay, ay, pala yung tsura ng sug-sug.
Oo.
Ang cute naman.
Maluwag dyan. Wala nakasakay oh. Wala nakasakay.
Hoy, kalahati pa. Si Rowena, konti lang. Hindi pwede. Paano yan yung kagrupo mo? Ano ba yan? Kami ano?
Ala, iba-iba naman!
Saan pumunta?
Dito! Hi, blindfold na lang!
Tara, dapat bilisan mo ah.
Tara na! Dali! Takbo kayo! Likod ng gym! Dali! Dali!
O, yung mechanics, oh, pakinggan nyo yan.
Dalian niyo!
<laughs> Sigaw, stop na sigaw.
Bawal magdaya, ha? Pag kami hindi nanalo, tangin yung kapalay, papakain sa inyo lahat. Ayan na, ayan na! Underwear!
Ay, shit!
Game!
Na.
Teka lang! May mechanics tayo dyan.
Pwede na tanggalin.
Go, Erica! Love you!
Tanggal niya.
Ano, lulusot na lang bawal ay sumayaw.
Lahat? Go na!
Pero isa-isa?
Sige na, pumila na kayo!
Tapos pag sumayad kayo, meron kayong
Oh my God!
Sa isa lang ang hayop. Bawal. Go, guys. Ang liit naman. Bawal tumayo.
Ayun na yung ibang team.
Tapos sila, pero...
Pangilan kami?
Pangalawa kayo.
Babalik kayo sa dulo.
<laughs>
Sa baba ka na.
Wala, sumayad ka, Roel.
Ang ina niyong lahat.
Balik.
Ay, dahan-dahan!
Dahan-dahan.
Try natin.
Okay, sa kabila magsimula.
Dapat naka-blindfold.
Tanong, tanong!
Dapat nilagay ng baso dito para
Tabi-tabi po.
pag dumikit ito ulit.
Oo. May lipstick.
<laughs>
<laughs> Ay, paano pag napuno ang mukha mo ng lipstick?
Panty mo, Erica. Hoy, gumalaw!
Ay, sumayad! J C! Ulit!
Kasi alam ko, alak ka ng dibdib, alak ka pa rin ng likod mo.
<laughs>
Magagalit yung gagamba!
Kuryente yan. Elec, ano yun? <laughs> Live wire. Sa Bamo Bridge.
Alam naman eh.
Ay, wala.
Go, Casey!
Nagalaw. Itsura ni Casey, dapat i-story niyan eh.
Go, Casey! Go, Casey!
Ah! <laughs> Bilis! Nakapagpahinga na yung ibang team, oh. Tagal nyo. <laughs>
Oh, oh, blind ko! Hindi tayo ulit!
Go, Casey, sinusuportahan kita. Kayo dyan. Ay, shit.
Ay,
Pili lang namin lahat yan eh. Oh, yan.
hindi pa daw yung place sa loob nine kasi baka daw.
Saan tayo?
Uy, di ba sila tinanong?
Sa first station daw. Sige.
O kaya kahit ano rin.